Side profile. Ito na po yung ating MAXIE 2024. Pero sa registration niya 2025, so hindi ko malaman kung 2024 to siya or 2025 kasi ang sabi doon nung nabili ko siya 2024. But then sa rehistro niya is 2025. Oh. Ang ganda talaga ng NMAX. Ito yung mga paps, no? Ito yung update natin sa NMAX natin. Nabili ko siya ng 150K. So, sa iba 155. Yan. Kahit saan tignan mo siyang anggulo, napakaganda ng NMAX. Nandun na lahat yung gusto mo, hanap mo sa NMAX. Wala ka nang babaguhin pa sa tingin ko. Siguro yung iba, yung sinasabi nila sa ito sa kanyang shock, matigas. Pero so far sa ngayon, sa akin okay lang din naman yung kanyang laro pag solo ako. Hindi pa naman ako tumatakbo na malayo eh. So dito lang sa malalapit-lapit lang muna dahil hindi ko pa nakuha yung kanyang rehistro. So hinihintay ko pa na ilabas ng Yamaha na i-issue sa akin yung kanyang ORCR. Ang ORCR niya na nga pala 2 to 3 weeks. Ayan. So ito, keyless na rin siya. Siyempre, alam naman natin yan. Ito, malabo yung camera ko ah. Pag nag-lock tayo, i-lock lang natin. Tapos push. Tapos lock na yan. Nakalock na yan. Pagka in-unlock natin, push. Tapos igitna na natin.
Yan, nasa gitna lang siya. So, alam naman natin, mga paps, no? Alam ko naman, alam nyo na to. Sa dami ng NMAX naglabasan eh. Hindi ko na kailangan siguro pa i-explain yung mga size ng tires or ano. Alam nyo na siguro yung mga paps. First impression ko sa riding position, napakaganda. Hatak, excellent. Hindi ka mabibitin. Talaga naman nandun yung hatak niya pag gipitan. Hindi ka niya ibibitin. Kumbaga, hindi ka niya ilagay sa alanganin. Alright mga paps, yan lang muna yung update ko sa inyo ngayon for sa MAXIE natin. No? So magagamit ko lang siya siguro about siguro mahigit isang buwan. Then after that, may stock na naman to dahil babalik naman tayo sa trabaho. Kailan bumalik. At kaya kung ginawa ko to, gusto ko magkaroon ng modelo na to ng NMAX. Bago man lang nila ma-upgrade pa ng husto sa kanyang sa ganito model, sold na ako. Yan. NMAX. So ito, same MXI natin, di pa tapos. Dahil nagka-problema pa rin ako dito, hindi na mag-start, ayaw na mag-start. So gawin ko siya probably this week. Busy pa. Nakaraan na paandar ko na eh. Nagloko na naman siguro, nagtampo. Ay mga paps, magulo ang ating garahe. Pasensya na mga paps. At mga paps, maraming salamat sa araw na to. At isang magandang hapon sa inyong lahat mga paps. Ride safe. God bless. Isang ikot. Ganda mga paps. Maniwala kayo sa akin. Ganda ng MAXIE na to.